What is up, you guys? Dr. Momentum here, and right now we have another lesson on Technical Analysis 101. So medyo na busy tayo kahapon kasi mayroon tayong pinuntahan sa work natin. Pero right now we are back on track. Okay, so napag-aralan na natin previously yung how to read candlesticks. Napag-aralan na din natin yung three kinds of trends. Napag-aralan na din natin yung Wyckoff theory. Napag-aralan na natin yung support and resistance. And ngayon, papag-aralan natin itong napaka-importanteng ginagamit ng traders and investors. Okay? Pati yung mga crypto whales na kilala nyo, alam ko gumagamit din ito. So this is moving average. Okay? Moving average ang lesson natin for today. So, sige, let's begin. Mabilis lang to. So, what is moving average, Doc? Ano ba yung moving average na yan? So, ang moving average, English muna tayo, is the average price of the last n number of periods. So, yung N na yan, bakit N? N is depending on the days. So, N could be 5 day, N could be 10 day, N could be 15 day, N could be 100 day. So, it depends on the N. That's why nakalagay dyan N. Okay? So, sa Tagalog, ito yung average price ng ilang araw na presyo. So, yung N dyan, yan yung ilang araw na presyo. Yung ilang araw na yan, nakadepende kung gaano mo, hindi gaano, kundi kung ilan ang gusto mong kuhanin na average price. Okay? So, bibigyan natin ng halimbawa yan. So, let's say for example, in here, magma-mathematics lang tayo. Ayoko ng math. Alam ko ayaw nyo din ng math, pero in this case, basic lang naman ito. So, bear with me para malaman natin kung ano ba tong MA na to. Again guys, this is free tutorial. Libre po ito, hindi ako naniningil dito sa page na to. Ang layunin ng page na to ay makatulong sa mga bagong traders, sa mga bagong investors na gustong pasukin ng crypto. So hingi lang ako ng small favor, no? It doesn't take a penny to like, subscribe, comment on our page para mas marami pa tayong maabot na investors and newbie traders para mas marami pa tayong matulungan. So hilahan lang tayo pataas dito. So back on our example, halimbawa. So let's say for example, day 1, si BTC kunyari, si BTC yung example natin ha. Okay, si BTC pumunta sa day 1, 100K.
Okay? Sana all, oh. Day 1, 100K. As day 2, 120K. So, for example, si BTC day 2, umakyat, nag 120K. Okay? Day 3, 130. Day 4, medyo bumaba, nag-pullback. Nag 110. And then day 5, bumawi, 125K. Okay? So, ang gagawin natin para ma-compute natin ng moving average, in this case, simple moving average lang ang gagamitin natin, 5 MA. Kunyari, ginagamit mo 5 MA. So, i-add mo lang yan, 100 plus 120 plus 130 plus 110 plus 125. And then, pag nakuha mo yung total dyan, kayo na yung mag-compute. In this case, mabilisan lang. And then, i-divide mo yan sa 5. Okay? Kasi nga, 5 MA yung ginagamit natin. Kaya 5 natin di-divide yan. Kung gusto mo yung makuha yung 20 day, eh kailangan yung presyo 20 din. Kasi dito 5 lang eh yung presyo. So 5 day lang kasi nga mabilisan. So ang 5 MA mo ngayon is 117. Okay? Gets? Okay, so ulitin nyo na lang yung video na to kung hindi nyo pa magets. Kasi medyo ako rin, nalito rin ako dito, no? Nung mga unang araw ko. So, Doc, ano ba ang importansya ng moving average? Bakit kailangan pa mag-math? Eh, kaya nga 70 ako sa math ko dati. Pwedeng pumutol ng puno yung grade ko. Palakol eh. <laughs> So bakit importante ang moving average? Ito ay dynamic support and resistance. Ibig sabihin ng dynamic, guys, ito ay gumagalaw, no? So, hindi lang siya basta support and resistance, siya ay gumagalaw, dynamic. Ibig sabihin, sumusunod sa presyo. Ipapakita natin ng example dyan para mas ma-appreciate nyo pa siya mamaya. And then pangalawa, ito ay easy trend indicator. So, sa mga previous video natin, napag-aralan na natin yung 3 kinds of trends. Pero, pag nagkaroon ka ng moving average, napakadali lang. Kahit isang mata mo, kaya mo nang i-indicate kung ano yung trend ng isang coin o ng isang crypto. So, pagka na-master mo itong moving average, in essence, 3 seconds, 1 second, alam mo na kung ano kaagad yung trend. So, napaka-importante ng moving average. And then, lastly, dahil tayo ay momentum trader, kaya nga Dr. Momentum, ito ay ginagamit ko pang filter ng mga momentum coin.
Okay? So by using the moving average, na-filter ko kung ano yung mga coin na dapat kong i-trade, kung ano yung mga coin na dapat kong layuan, at kung ano yung mga coin na dapat ko nang i-trade ngayon na ngayon na ngayon na. Okay? So pinipilter ko siya kung ano yung mga trade now, trade later, at saka watchlist muna. Okay? So that's the importance of moving average. Okay? So right now, we are going to go to our example and then para mas ma-appreciate nyo pa. So here, hello guys. So we are back here sa example natin. So here we have, wag muna tayo mag-focus sa coin. By the way, hindi to recommendation. Ito ay isang example lamang ha. So here, as you can see, so paano ba natin nasabi na ito ay trend indicator? Look at this. Ang gusto kong ituro sa inyo, <clears throat> pag ang moving average ay tinatawag nating spaghetti o nag-crisscross. Kita nyo yan, parang spaghetti, nag-crisscross. Sa madaling salita, yan ay sideways. Sideways ang trend niyan pagka nagki-crisscross ang mga moving average. Okay? So, kita nyo, 3 seconds lang, alam na natin. Punta tayo ngayon sa downtrend. Okay? So, pag ang moving average e below ng presyo, look at this. Pag ang moving average e below ng presyo, kadalasan, yaan ay downtrend. Kita nyo, below. Ito yung moving average, oh. Yung dynamic na yan. Eh, ngayon, below siya. Laging nagre-resist dyan sa moving average. In this case, umakyat, bumaba, umakyat, bumaba, umakyat, bumaba. That is an indicator that the coin or the trend is downtrend. Ito naman ang gusto natin ma-achieve. Pag ang moving average ay above the price, look at this. That's why this is called a dynamic support. Look at this. I want you to focus on this. Umakyat yung presyo and then lumapit dun sa moving average natin. So kung trader ka at support buyer ka, pwede siguro na magkaroon ka ng strategy dyan na pag lumapit sa moving average and then may support ako, pwede ako mag-buy dyan. Okay, kunyari ganun yung ano mo, ganun yung strategy mo, support buyer ka, pang umakyat yung presyo, umakyat yung presyo, hindi kunyari ang strategy mo hangga't hindi bumababa sa moving average, hindi ako magbebenta. So from here, bumili ka sa breakout, Kunyari, hanggat hindi umaano sa moving average, di ako magbebenta. Pak! Pumunta sa moving average, that's why it's called dynamic support kasi umaakyat din yung support niya. Okay? That's the beauty of the moving average. So, dito, siguro napabenta ka kasi akala mo, tumagos na siya sa moving average, pero within the day, binawi niya. So, kung may ginagawa ka niyan o hindi mo nabenta yan, end of day candle trader ka, pag-uusapan natin sa next video, malamang na-hold mo yan. And then here, tumama yung presyo, tumama yung presyo, pero hindi na-break yung presyo. So that's the dynamic support, ano? Hindi na-break yung dynamic support. Tumama yung presyo, tumama yung presyo, and finally, here, may buhos. So pwedeng dito nakapagbenta ka na o dito. So nakita nyo yung importance ng moving average. It is a dynamic support and it's easy to use and it's very reliable kung ipapagmix mo siya ng iba't iba mong tinatawag na confluence na pag-aaralan natin for the next session. So, balik tayo guys. Okay. Isang example lang for this video dahil masyadong mahaba yung video pagka lahat ng coin in example natin. So, ang malaking tanong dyan, ang big question is, Doc, ano ba ang moving average mo na ginagamit? Ano ba ang setting ng moving average na ginagamit mo? So, may bayad ba to? Of course, it's for free. Bibigay ko sa inyo ng libre yan. Ang kailangan nyo lang gawin is comment MA sa comment section natin. Comment MA. And then, ako mismo ang magme-message sa inyo ng moving average na ginagamit natin. Okay? So, hindi ako magme-message ng kahit anong investment advice ha. Ang i-message ko lang ay yung MA na ginagamit natin. Okay? So, comment MA. At personally, I will message you the settings of my moving averages for free. Ang kailangan nyo lang gawin, mag-comment. So, maraming salamat guys. Salamat sa 700 subscriber natin o sa 700 followers natin. Sa TikTok natin, meron tayong 67 followers. Maliit man pero umuusad. Maraming salamat dahil sa inyo yan lahat. And salamat kay Boss Kraito. Boss Kraito Tambay, Doc Kraito, maraming salamat sa pag-share ng videos natin. Balang araw siguro pag nakita kita sa kung saan man, makapagpasalamat ako sa iyo, i-approach na lang kita and kamayan tayo, makapagpa-picture tayo sa iyo. Maraming salamat. Dr. Momentum out.